Ang tagal ko din hindi nakita si Sob, kaya ngayon pupunta namin si Sob. Siyempre, bibisitahin natin si Sob.
Punta namin si Sob.
Uy, Barney!
Kuya Inzai, gago yan.
Ano yun?
Tagal na tayo hindi nagkita.
<coughs> Ito kasi na, sabi niya bastos ka daw eh, hindi niya alam na magkaibigan tayo.
Uy!
Tangik best friend ko yan, matagal kami mag-best friend niyan.
Oo, magkasama kami sa bootcamp dati.
Bastos yan eh.
Tangik, okay lang yan, huwag kang mag-alala dyan. Oh.
Bago tayo pumunta ka na, boss, kain muna tayo, libre ko.
Okay lang yun.
Oo nga!
O, sige tara.
Oo nga!
Aray ko putang ina.
Ay!
Ano mo ah?
Sira ulo ka, may sakit pa si Kuya Inzai.
Ano? Ano? Bigyan pa kita eh.
Gago talaga to oh.
Ina mo?
Napakawalang hiya. Sabi ko sa'yo eh.
So guys, uh, Kuya Inzai is here, nagbabalik tayo ngayon.
Guys.
Siyempre, uulitin ko sa mga hindi nakakalam, kaya po hindi tayo nakapag-vlog ngayon.
Vlog ngayon.
Uh, I mean, mga nakaraan, two weeks po ako nasa ospital. Ayan, hospital tayo ng two weeks.
Hmm.
Uh, ang tagal ko din hindi nakita si Sob, kaya ngayon pupunta namin si Sob. Siyempre, bibisitahin natin si Sob.
Punta namin si Sob.
Kasi medyo hindi pa naman totally okay ako, pero siyempre, kailangan natin bis...
Kahit may sakit pa kami. Kuya Inzai, Kuya Inzai, gago yan.
Uy! Uy, Barney! Ano yun?
Bastos yan eh.
Ano bastos mo, Mike yan?
Oo.
<laughs> Kamusta?
Uy, long time ah.
Tagal na tayo hindi nagkita.
<coughs>
Inuubo mo ba? Galing ka daw ospital?
Ayun nga, na-hospital kasi ako.
Nagkasakit ka?
Oo, nag almost two weeks akong ano, na-hospital, nandun sa hospital. Kaya ito, medyo at least nakauwi na ako.
Dapat ano, nagpapahinga ka muna.
Kuya Inzai.
Eh,
Saka ano, namiss ka namin dito. <laughs> Ngayon ka lang namin nakita.
<laughs> hindi. Eh, ito nga, dito, tara dito tayo.
Kuya Inzai.
Ito kasi na, sabi niya bastos ka daw eh, hindi niya alam na magkaibigan tayo.
Uy!
Best friend ko yan dati pa.
Hindi ako bastos. Tara, Kuya Sai.
Best friend? Anong best friend?
Tangik best friend ko yan, matagal kami mag-best friend yan. Nung wala pa yan, sila Jello Jello, hindi ko pa kasama yan.
Oo, magkasama kami sa bootcamp dati.
Eh, bastos yan eh.
Tangik, okay lang yan, huwag kang mag-alala dyan.
Kilala ko nga yung mama at papa nito eh, di ba, Kuya Sai?
Oo, nakasama ko na to sa bahay, pinapunta ko. Huwag kang mag-alala, huwag kang matakot dyan.
Ito, S J, ikaw ko ito.
Tangik kaibigan ko yan.
Kuya Sai, alam mo nga, marami na nabago dito.
Hmm.
Oh.
Hmm.
Saka miss na miss ka na ng mga tao dito eh.
Eh, oh, actually, na-miss ko din sila eh.
Napaka-plastic talaga nitong
<coughs> Wala eh, kailangan ko mo, ano eh, kailangan ko magpagaling.
Inuubo ka dapat ano, kumakain ka ng gulay. Saka ano, ma'am, gatas, ganun, healthy.
Napaka-plastic mo.
Hindi, medyo, lagi naman ako nagagatas, saka lagi naman ako nagugulay.
Mm.
Kaso, yun talaga, kailangan talagang ma-hospital din talaga.
Napaka, napaka-plastic talaga nito.
I mean, kailangan kong, ano eh, mag-stay dun sa hospital, kaya ang tagal eh.
Hmm.
Saan ka pupunta ngayon?
Ayun nga, <laughs> bibisitahin na Sob, sama ka ba?
Oo, oh, namiss na miss ka na nga na. Eh, teka muna.
Oh, oh.
Bago tayo pumunta ka na, boss, kain muna tayo, libre ko.
Ang
Uwe!
Oo, libre ko!
libre.
<laughs>
Hmm.
Paldo ako ngayon eh.
Paldo kita.
Kala mo talaga totoo. Kala mo talaga totoo.
Hindi, okay lang, libre mo. Tapos tara,
Oo, marami akong sideline ngayon.
Hindi,
Tara.
tara, G, tara, tara.
mamaya.
Tara, S J, sama ka.
Oh.
Libre tayo, pagkain.
Libre nga niya, okay lang yun.
Oo nga.
Oh, sige tara.
Oo nga.
Aray ko, putang ina mo, aray.
Ay, gago! Tangina mo! Kupal ka talaga!
Ngayon ha. Ina mo ha.
Sira ulo ka, may sakit pa si Kuya Inzai.
Ano? Ano? Bigyan pa kita eh.
Gago talaga to, oh.
Ina mo.
Sira ulo ka talaga, gago. Kuya Inzai, okay ka lang ba? Tang ina talaga nun eh, napakawalang hiya. Sabi ko sa'yo eh. Sabi ko sa'yo, sira, sira ulo yan.
Anong nangyari dun?
Sabi ko sa'yo, ayaw mo kasing maniwala eh. Sabi ko sa'yo, gago yun eh. Tingnan mo. Sinuntok ka. May sakit ka pa naman. Sira ulo talaga nun. Napakawalang hiya. Sabi ko kasi ayaw mo kasing makinig eh.
Eh, kaibigan ko kasi yun eh. Ano ba nangyari dun? Ba't nagkakaganon yun?
Kaibigan, eh bastos nga yun eh. Kita mo pag pumupunta kami dito, binabastos kami nun.
Ang sakit.
Sira ulo talaga yun.
<coughs> Patay mo na. Patay mo na.
Napakawalang hiya talaga nun.